Yan mga bro, magandang araw na muli sa inyo at kami ay galing na uli sa pangangawil. Dito kami dumayo sa may Pure Port sa may San Miguel. Yan ang pier ng San Miguel. Yan. Yan. Kasama ko ang aking bata at walang pasok ngayon. Hindi ako nagkakamali, eh, araw tayo ng Martes. At kung di rin ako nagkakamali, eh, petsa dos tayo ngayon. At kung nagkamali man eh, hindi ito maglalalayo. <laughs> Okay, alright. Yan. Malayo pa ang aming lalakbayin mga bro. Doon pa, sa una na yun. May barko doon, yun, doon pa, punta namin. Lampas pa kami dyan sa bundok na yan. May mga nangangawil din dito. Yan. At mayroon din naman biyaya. Yan. Okay, so alright, dalawa. Buenas yung aking batang kasama. Nakadalawa kami. Umuwi na kami at boss na ang bato. Wala na. Ilang piraso na lang ang bato. Apat na bato na lang yata, lima. Kaya kami maglalakbay na. Yan, narito na kami sa tapat ng bundok. Yan. Oh. Doon kami nang galing. Doon sa pier na ito, sa unahan pa ng unahan ng building na yun. Ito na yung bundok. Yan. Dito na ako sa mala, ano, may barangay Calamias. Mabini, Batangas. Yan ang barangay Calamias. Yan, bahayan na yan. Malayo pa, malayo pa mga bro, doon pa. Ayun, doon pa. Sa unahan na yun. Ang oras natin mga bro, si mga nasa alas diyes na ng umaga. Lumaot kami alas sais trenta Bukan Liwanag. Salamat naman sa Diyos at kahit papano nabiyayaan ng pambili ng pangdurudugsong. Siya nga pala, shout out nga pala sa mga Nakakapanood ng aking vlog. Yan, mga bro. Ingat po kayo palagi sa inyong kinaroroonan sa araw-araw na inyong paghahanap buhay at pagtatrabaho dyan. Yan, mga lolo, mga lola, mga ate at kuya, mga nanay at tatay, shout out po sa inyong lahat. Yan, saan man kayo naroon sa ating daigdig, ingat kayo palagi. Yan, lalampasan ko na ang Barangay Kalamias. Ah, papunta pa kami doon, malayo pa mga bro. Dumayo kami sa may San Miguel, tapat ng San Miguel. Doon kami dumayo pangangawil. Buti na lang at medyo kumalma. Salamat sa Ginoo. At binigyan ng pagkakataon yung mga mangisda sa karagatan na makapag-anap buhay. At sana ganun din sa ibang lugar. Yung mga kababayan kong mangisda dyan, shout out sa inyo mga bro. At sana'y kalma din dyan para tayo parehas makapag-anap buhay sa karagatan. Ingat, ingat tayo palagi. Okay, alright. Yan mga bro. Nakalma na naman mga bro. Yan. Yan. Puro na mga barko dito mga bro. Ito ang pier ng P N O C. P N O C dito sa may Mabini. Okay. Ah, malapit na. Yan. Malapit na kami. Yung barko na yan na nakikita nyong may team. Yan, sa tagiliran kami niyan nadaan. Lapit-lapit na mga bro. Yan, malapit na kami mga bro. Yan. Nadaong na. Yan mga bro, at nagpatay na nga ako ng makina at nandito na kami sa tapat ng aking daungan. Yan, ang tinuro kong barkong nasa malayo. Yan, abang na lang sa aming pagdoong. Yan mga bro, at nakapagtaas na nga kami ng bangka. Yan. Dala na ng bata ang huli. Yan, bit na. Ay, salamat. Abang na lang sa bahay. Pag kilo, kung makakailang kilo. Yan, pauli na. At nandito na ako sa taas. Yan, linilinis pa lang yung bangka nung dugo ng isda.
Yan mga bro, at nandito na kami sa bahay. Yan. Timbangin mo yung maliit na yan. Ay. Uh, mahigit isang kilo kalahati. Mahigit isang kilo kalahati. Ah, uh, kulang-kulang tre, may isang kilo, ah, isang kilo three fourth. Sige daw, yan. Ah, dalawang kilo one fourth. One fourth. Ah, madali ka pa kundo. Yung isa dalawang kilo one fourth yung isa. Yan mga bro. Yan ay makakapagkilaw tayo ngayon mga bro. Okay, so alright. Yan. At ito, yan ang pambinta. Yan, pambigas-bigas ito mga bro. Pambigas-bigas. At ito ay pang <laughs> kilaw. Okay, so alright. Yan. Yung isang kilo three fourth. Mm, isang kilo at three fourth. Uh, ari naman ay dalawang kilo at one fourth. Yan ang pambigas-bigas. Okay. Yan, siya nga pala, uh, shout out sa mag-asawa ni Ina Dayan at shout out din sa magkapatid ni Dion Road T V. At shout out din nga pala kay uh, Sergio Barota at Ma'am Linda Barota. Ayan. At shout out din kay sa mag-asawa ni Roselyn Dulay. Yan. At sa uh, ingat kayo palagi. Yan. Yan, sige mga bro, uh, shout out po sa Luzon, Visayas, Mindanao. Yan, ingat kayo palagi at maraming salamat po sa panonood. At paki-share at paki-like naman po at paki-follow na rin ang aking pagbablog. Yan. Ingat po kayo palagi sa inyong kinaroroonan. Yan.
Kayo muna magkape.
Yan. At magkakape muna tayo mga bro. Yan. Gamo, uh, gamot sa init, kape.
Pagtagal ng init.
At narito rin pala yung aking kasama. Yan, mga wilding.
Zero na naman.
Zero na naman daw. <laughs> Yan. Sige mga bro, abang na ulit. Abang na lang ulit sa sunod kong pang-upload. Okay. Alright. Thank you for watching.